Good afternoon, guys. Good morning!
Two seconds later.
So, yun. Mukhang magagamit ko na yata yung pangmalakasan nating jacket. Ah, sobrang nanlalamig ako. Then, nakasing lamig niya. Char. <laughs> So, yun. Ah, samahan niyo ako sa magiging adventure natin for today's video. So, hindi ko alam. May, may plano pa akong puntahan sana ngayong araw. Maaga pa naman. Ah, hindi ko alam kung kakayanin ko mag-drive. Pero sa tingin ko gagamitin ko yung pangmalakasan nating jacket. Um, pupunta muna tayo sa isang building dito kung saan <laughs> kung saan maraming uh, Pilipino uh, kumakain at saka may bibilin din kasi ako. So let's go na. Lamig, kasing lamig niya. <laughs> Char. Yung motor natin dito pa sa freezer. Ah, yan siya. Oh, look. Ano sinabi ng mga dinosaur? Wow. <laughs> May dinosaur? Oh, diba? Nag-bonnet na ako. <laughs> Lamig. Gusto niya ba nito? Oo, ang kakanda ng mga gold, oh. Ang ganda ng white gold na yun, oh. Wow. Wow, wow, wow. Ganda. Ipon pa tayo.
Gutom na ako. Kailangan ko talaga gloves. Sabi ko, gloves lang yung bibilin ko. Kasi malamig. Di pala. Nabudol na naman tayo. <laughs> So, pupunta lang tayo sa Pinoy store. Gutom na ako. Maganda na pala. Wow. Yung pinapakita ko sa inyo, tagal lang. Ako naman wala makita. Yung pinapakita ko sa inyo, yun yung lagi kong dinadaanan every time na pupunta ako dito sa city. Yun lang, paulit-ulit. Baka kasi may buy one take one eh. <laughs> Ala. Ipon pa tayo, ipon pa. So, for today's video, ah, uh, fifteen degree ngayon dito. Oh my God. Ito nga pala ang building na to guys. Napaka-famous to. Gulat ako dun. Dati siyang black. Ngayon white building na siya. <laughs> Pakita ko sa inyo. Yan. Dati ano yan eh. White building. Eh, black building. So, nandito tayo ngayon sa Tainan City. Ito yung pinaka-city dito sa aming place. So, tara na, maglakad na tayo. Ay! Oh, lakad na. Ito yung train station dito. So, under renovation pa siya, pero ah, uh, tumatakbo pa rin. Diba? Oh, dapat gloves talaga binili ko. Pagsisisi ko talaga to.
Iniiwasan ko talaga maghagdan. Dahil ayoko ma-jaywalking. Tignan nyo yung violation. Ah! O M G. three hundred N T. Malapit lang sana, oh. Yan lang. Tatawid lang tayo sa kalsada. Block building na. Pero iwas violation tayo. Ah, dito ako sa underground. Oh my God. Pinakaya ko pa naman talaga yung naghahagdan. <laughs> Ouch. O M G. Ang lamig-lamig. Ang ginagawa nyo dito? Ang lamig-lamig. Oh my God. Yan na nga, oh. Buti wala pa tayong kasunod maglakad. Ah, sa katatuod ko. Ha? Woo!
At yun, pwede po dito tayo mag-rent ng bisikleta gamit lang yung tap card o yung yo-yo card.
Woo! Ang lamig.
Alright. Dito na tayo. O, diba? May turon. Wow. Tortang. Mm. Sisig. Okay. Siomai. Yung saging dito, gold. <laughs> Gold, gold, gold. Gold. Ano? Oh. Mga gamot. Mga gamot. Yung gamot. Yung gamot, gold. <laughs> Iwasan natin magkasakit kasi gold yung gamot. <laughs> Ito na ako. Scroll, scroll lang tayo ng pagkain. Oh. Dinuguan. Masarap yung dinuguan nila eh. Dinuguan. Dinuguan.
Sa inyo.
Ate, maanghang ba yung dinuguan mo?
Hindi. Konti lang sili lagay mo.
Hmm. Konti lamang. Isa nga po.
Hey, wabi ako. <laughs> Ang pareho siya.
Dito kakain, ate.
Ilang rice mo, Neng?
Isa lang po. Ayan. So, sipon ko. Gusto niyo makita ko? <laughs> Hello. Oh my God. Pinakita yung sipon. Wait lang. So for today's video, kakain na tayo mga lodi. Malamig na ako. So, dinuguan at saka sinigang ulam natin. So, dito sa Tainan City, uh, famous tong place na to kasi nga, puntahan ng mga Pinoy kasi marami kang mabibili dito ng mga Pinoy products. At the same time, marami tayong mga kababayan dito. At saka malapit kasi, accessible, malapit sa train station, malapit sa bus, malapit sa church, yun, di ba? So, yun, for today's video, baliktad. <laughs> So, kakain muna. So, yun, medyo natatakot ako tumikim ng ibang ulam. Maraming ulam, pero I'm scared makakain ng maanghang. Kaya, dito lang tayo sa mga foods na alam natin na konti lang yung anghang. So, dami kong gutom. Dinuguan. Dinuguan. Gusto niyo ba ng turon? Kain lang ako. Bye! Parang, parang hinangin lang yung pagkain ko sa totoong buhay. <laughs> Siyempre, isang rice lang ako. Dinner na to. Pero hindi pa rin ako sure. Try natin ngayon ang turon. Oh. Unang kagat. Wrapper. <laughs> Joke lang. What? Mm. Saging na. Mukhang makakadalawa ako nito ah.
Diba dito may tatlong elevator?
Apo.
O, sumakay ka dyan, kahit saan dyan, sa singko. Sa likod ng elevator doon.
Ah. Ate pa, hi ka naman sa aking vlog.
Hi! Anong ano mo?
Anong, anong name mo, te?
Rose, Ate Rose.
Ah, si Ate Rose. So, dito sa White Building.
Black building, oh.
<laughs> Ah, White Building, Black Building. So,
Anong vlog, anong, anong pangalan ng vlog mo,
Leleng, Leleng po.
Ha?
Leleng.
Leleng?
Ah.
L, L E?
L E L E N G.
Ah, yun lang.
Ah.
Vlog.
Ah, po. Hi po ate, Happy New Year.
Hello, Happy New Year. Hanggang ngayon na lang. <laughs>
<laughs> Oo nga po. Sige po ate, thank you po.
Thank you, bye.
Raarat. Kung saan man yon. Uh, busog ako. Ay, <laughs> bigay ako. So, wala nang tao. Lamig na kasi. So, let's go. Arat tayo, arat. Puntahan natin yung disco na yan. Uh, <laughs> Busog ako. <laughs> Ito yung mga dakilang tambay dito.
Hi! Teka. Ni hao. <laughs> Ah. Ah, saan ba? Elevator. Okay. Mga dakilang arcade user <laughs> yan. So, yan. Tatambay sila dyan. Tapos, eto. Yan. O, diba? Kung kasagsagan ng PlayStation, sa kanila yung sinaunang family computer pa. <laughs> So, let's go sa fifth floor. Ay? one hundred twelve. Dito nga tayo, parang feeling ko iba din daan doon. Ang lamig. Diyos ko, grabe. So, ayan. Patay, patay. Ito ba yun? Fifth floor. Ito, ito, ito. Tensya. Ah. Okay. Na, okay. So, nandito na tayo sa fifth floor. So, saan dito? <laughs> Saan yun? Saan yun? <laughs> So, fifth floor, fifth floor. Ano, naiihi na ako. Saan yun? Oh, excuse me. Oh, ito kaya? Oh, kaya tayo. Oh, dito pa. Ah, dito ba yung diskuhan?
Opo, ma'am.
Okay. Pwede ba bang pumasok?
Pwede, ma'am.
Magkano na entrance mo na?
Meron po, ma'am.
Magkano?
one fifty po, one fifty.
Okay. Pagka-disable, <laughs> discount mo ba? Kaya, hindi, first time lang, na-curious lang ako.
Oo. Next time ulit, ma'am, tuwing linggo, magbubukas kami.
Ah, sige.
Okay po.
Pwede ka bang masama sa video ko? Ay, hindi.
Sa
Sorry. <laughs> Okay lang ba kape lang orderin dito?
Pwede mo.
Sha-da-da-da-da-da-da. Woohoo!
So, tapos, naka isang oras kalahati rin tayo. So, I think okay yung sounds. Panalo dito, panalo. Sounds. Sound check. Babalik tayo dito. Woo! So, done sa ating disco-discohan for this today video. <laughs> Alright, dito lang pala yun. Oh, ito yung address. Oh, ito yung address, oh. Oh. So, yan pala tandaan. Dalawang kuneho. <laughs> So, yun. Wala na. Wala na. Uh, ang lamig. Nanonood sa legs. Problema na naman natin to pag-uwi, mga lodi. So, yun lang for today's video. So, up, aray ko. After natin magsimba, di ba? Kumain. Tapos, chinek ko lang din yung place, di ba? Malay mo, for the future, makarating tayo dyan ulit. <laughs> So, yan lang guys for today's video. Bye-bye. See you on my next vlog. So, don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel na Le Leng at ang aking, aray ko, <laughs> ang aking Facebook page na Emoterang Le Leng. Please follow nyo na lang po. So, yun lang ating video for this day. So, happy weekend everyone. Bye-bye. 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 <laughs> God bless you all.
Mm. So we're going down, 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 down. We're going down, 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 down. Boys are getting down.
Wow!
Ganda yun eh. Yeah. Down, down. Oh my God. Super cool! Tainan City. Saan? Daming tukso. Ah. So, bye-bye! So, yun siya. Yan. Ah. Pataas. Nanginginig sa lamig! Kaya tayo. Parang tayo sa paligid. So, tingnan. Tayo na. Uh, the Tainan City. Whew. Yeah. Mm. So, let's go. Ah. Whew. Bye.